Don lance ang kabaklaan, rosayo sang kadumlungan, rosayo sang kabotuan, rosayo sang kabastusan. Ora nobis, ora punobis, buhay ni Dolores, binulukha ni Herodes. Ora nobis, ora punobis, buto ni Herodes, Ninor, sarasal, ni Dolores. O oh, huli na lamang na kulao mong buto, minat, awal, tawal sa ako na tubangan. Longot na bulok mo ulit siyong sa akong pamayon. Tori ni David po yos pa, tori ni Hilayo rupro pa, kwain ni Sintuluna. Tori ni David, tori ni Hilayo, kuwai niya sintulo na. Minatubot sa boto mong halipoton. Minatubot sa boto mong gunihon. Minatubot sa boto mong kagidon. Una na misteryo ang pagdungkol sa boto yaan sa akong lubot. Ora po nobis, ora po nobis, boray ni Dolores Benulok ni Herodes. Ora po nobis, ora boto ni Herodes. Sinosal sa ni Dolores. Bolbol bol, bol na tiko. Bol. Bolbol na una. Bolbol na una. Bulbul na lupalot pa. Kung gana sa kadumhon, ikadawa nga misteryo ang pagdokit sa iting halik sa iyang biring-biring. Bilat na nag online bilat na nag-alaway-laway, bilat na puno sa sungay, reklamo sa'n lola na ano kay Pilay. Boto na hinumuho mo, boto na lolo, boto ni pulo-pulo, reklamo sa'n lola na ano kay tikko. Ikaw naman. <laughs>